Hi guys! Ayan, alam namin na matagal nyo kaming inaantay, matagal nyo kaming hinanap dahil halos ilang buwan din kaming hindi nakakapag-upload. Ayun, gagawin namin tong video na to para ikwento sa inyo kung ano ba talaga yung nangyari, bakit ang tagal namin hindi nag-post, kung bakit umabot ng ilang buwan din kaming hindi nag-post, guys. Ngayon, ang daming nag-chat sa inyo, ang daming nagme-message sa inyo sa page. Yung iba nagpi-PM pa sa akin, nagpi-PM sa akin na kamusta kayo? Ganyan, at bakit hindi na kami nag-upload. So ito na guys, ikwento namin sa inyo kung bakit ba bigla kaming nawala, bakit hindi kami nag-upload. Nangyari yun lahat guys nung December. Nangyari nung December 11 guys na merong nangyari kay Papa. Si Papa yung mas maganda ikaw magkwento sa kanila. <coughs> Mas maganda ikaw magkwento.
Anong nangyari sa akin mga guys, yung dumumi ako ng merong dugo.
So yun. Dahil nga nag-poop siya ng merong blood. So sinabi ng doktor na maraming test, may mga test na gagawin sa kanya. At yun, na-admit kami ng mga panahong yun. Ang tagal naming naglabas-pasok sa ospital dahil nga pabalik-balik, pabalik-balik yung nararamdaman ni Papa. So may mga test na ginawa sa kanya, nagpa-CT scan siya, and then lumabas sa CT scan, sa result ng CT scan na merong bukol sa tiyan ni Papa. And ayun, syempre unang reaction namin kung ano to, ano ba itong bukol na to, madadaan ba to sa gamot, madadaan ba to sa kahit anong paraan para mawala to. And then, ayun, kaya sinabi ng doktor sa akin muna sinabi ng doktor dahil ayaw sabihin muna.
Kinanoscopy ako. Ginawa ko ng colonoscopy tsaka endoscopy.
After na yun.
Oo.
Nung lumabas na yung result nung ano niya, nung lumabas na yung result nung CT scan niya, so ang payo ng doktor eh humanap ng espesyalista na sa bituka, sa ano, so naghanap kami ng gastroenterologist, yan. So Yun, luckily, meron kaming nakilala, si Doc Jester. Sobrang tinulungan kami ni Doc Jester sa lahat ng mga kailangan namin. And then, he undergo colonoscopy and endoscopy and nakita nga na merong bukol siya sa lower part nung malapit sa puwetan niya. So, yun yung nagko-cause ng bleeding. Yun yung nagko-cause ng bleeding. And then, kumuha ng sample na pinabiopsy, and nung January nga, nalaman namin na positive si Papa. Meron siyang colon cancer, guys. Mahirap, mahirap para sa amin. Mahirap para sa amin na ganito, na pagdadaanan namin na ganito. Pero, tinatry namin na, syempre, nung panahon na yun na maging malakas. Kasi, alam ko na hindi namin pagdadaanan to nang hindi binigay ng Panginoon. So, alam namin na binigay niya to dahil alam niya na kaya namin. So yun, parang pinagsakloban kami ng langit at lupa nung mga panahon na yun. So hindi namin alam anong gagawin namin next, ano nang gagawin namin. Na parang syempre, di maiiwasan na madedepress, ganyan. Nakita ko sa mukha ni Papa nung mga panahon na yun na sobrang nag-iisip siya. Nag-iisip siya ng ano ba yung gagawin, ano ba yung mga dapat namin gawin. And then, mga dumaan ng araw, bilang nagiging masaya na ulit siya. Malakas si Papa. Malakas, malakas si Papa. Wala siyang nararamdaman agad. Kaya sa kahit yung mga panahon na yon na kahit na anong i-request ni Papa na, "JR, tara, mag-beach tayo. JR, tara, alis tayo." Sobrang sinasamahan namin siya. Sinasamahan namin siya. Sabi niya, kung malulungkot siya, kung malulungkot lang siya, walang mangyayari. Di ba? Kung malulungkot siya, walang mangyayari. Kung iisipin niya kung ano, walang mangyayari. Pero nakakatuwa kay Papa na positive yung pananaw niya sa buhay. Na, ayun, kumuhugot siya ng lakas sa amin and humuhugot din kami ng lakas sa kanya. Na walang panghihinaan ng loob, ganyan. So yun yung mga Dahilan kung bakit hindi talaga kami nakapag-post, hindi kami, nawala kami ng matagal, guys. Na dumating yung point na siya na mismo yung nagtatanong sa akin. <laughs> Siya na yung nagtatanong sa akin na bakit? Ano mas tinatanong mo sa akin pa?
Bakit hindi na tayo nag-vlog?
Bakit daw hindi ko na daw siya niloloko? Ganyan. Pero siya pa rin yung ano, nanloloko pa rin. Sabi ko nga sa inyo, kung marunong lang talaga mag-cellphone yung papa ko. Hindi talagang siya pa yung magpo-post na magpo-post eh. Pero dumaan kami sa panahon na nahihirapan kami. Pero ngayon, unti-unti, sinusolusyonan at gagawa na ng paraan at tuloy pa rin na ano, yung pagpapasaya. Ganun yung nasimulan namin eh. Ganun yung nasimulan namin na kasama namin kayo dahil alam ko marami sa inyo yung gustong makakita na ng mga videos namin, ganyan. Eto, at tutuloy kami. Hindi namin dapat hindi nagpapatalo sa ano, hindi nagpapatalo sa lungkot, hindi nagpapatalo sa problema dahil alam natin lahat may solusyon eh. So ayun.
Ang solusyon lang dyan yung dasal-dasal lang sa taas. Wala na iba. Tsaka sa suporta niyo sa akin, huwag niyo akong kalimutan, hindi rin kayo nakakalimutan. Yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo.
Pero kamusta ka? Kamusta ka ngayon na
Ayos naman, walang problema. Kaya nag, ano ako, second opinion.
kailangan natin, kailangan talaga yun syempre para kung ano ba yung pwedeng gawin, kung ano pa yung pwedeng gawin. Alam ko naman nakakayanin natin to pa.
Kaya yan.
Kaya alam kayang-kaya.
Andiyan si Lord, tsaka St. Jude, si Ma'am Mary, Santo Niño, andiyan yan.
Na namin na kayang-kaya namin.
Hindi tayo pababayaan. Lalo na kayo.
So, yun.
Dasal-dasal lang.
Yun guys yung nangyari kung bakit bigla kami nawala, kung bakit ang tagal namin hindi nagpo-post, ganyan. Mas pinili na lang muna namin na harapin ng kami muna. Tapos ngayon na okay kami, okay na.
Babalik tayo dyan.
Babalik kami para mas makapagpasaya dahil dito kami tinawag, dito kami nilagay ng Diyos upang magbigay ng kasiyahan sa inyo, guys.
Kasiyahan at kasiyahan ko rin.
Siyempre, mahirap, totoo na mahirap magbigay ng kasiyahan kung kayo malungkot, kung tayo malungkot. So, mas inayos namin muna yung sarili namin. And awa ng Diyos, okay si Papa, malakas si Papa, At yun lang, may mga mawawala na hindi na siya makakapag Red Horse.
Wala na.
Bawal na siya, guys. So, ang iniinom ngayon niya is puro gatas. Gatas, yan, ganyan. Ayun. Kahit na nga yung mga kapitbahay namin, yung iba, hindi nila alam kung ano ba yung mga pinagdadaanan namin. At ayun.
God knows. Alam niyo ni God yan kung anong dapat gawin.
So, yun.
Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyo.
Maraming maraming salamat, guys. Thank you na andiyan kayo.
Huwag niyo sana kaming kalimutan. Mawala man kami.
Lahat mawawala agad.
Huwag niyo kami kalimutan kahit nawala kami.
Ayun. Alam namin na namimiss nyo kami. Alam namin na andiyan pa rin kayo. So, tuloy pa rin natin yung kasiyahan natin, guys. Magbabardagulan pa rin tayo. At syempre, doon naman yun naman tayo nakilala. Doon tayo masaya. So yun guys, hinihiling namin niya yung prayers. Yung prayers nyo para kay Papa na sana gumaling na siya, na sana mawala yung bukol sa tiyan niya, guys. At sa lahat ng may mga pinagdadaanan, sa lahat ng may mga pinagdadaanan na katulad nung kay Papa, o kahit anumang uri ng sakit, ng cancer o ano, lagi nyo lang isipin na andyan dyan ang Diyos. Humugot kayo ng lakas ng loob sa mga tao na magbibigay sa inyo ng pagmamahal, ganyan. Dahil sila lang naman yung ano eh, makakatulong sa inyo. Walang iba makakatulong sa atin, guys, kung hindi yung nasa taas lang.
Sa taas.
Wala makakatulong sa atin.
Praise the Lord.
So yun guys, kasama nyo kami sa kung ano man ng pinagdadaanan nyo at kasama rin namin kayo sa kung ano man pinagdadaanan namin at sa marami pa natin pagkasamahan, guys. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa patuloy nyo pong pagsuporta sa amin.
God bless you.
At eto, gagawa na ulit tayo ng mga videos natin, guys. Okay si Papa, magpapalakas at kailangan natin gawin para sa inyo. Maraming salamat po.
Kaya mabuhay kayo hanggang gusto nyo, tang ina nyo. <laughs> God bless you.
<laughs> Hindi pa rin talaga mawawala yung mura.
<laughs> You.
Hindi mawawala yan, guys, ha.
<laughs>
Kahit na may nararamdaman yan nung ano, kahit na may nakita sa kanya, ganun pa rin yung ano. Mas malulutong pa nga eh. <laughs> So, maraming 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 pong salamat sa inyo. Thank you.
God bless you. Thank you, thank you.